Mga buddy, madaling araw na, alas 2 na oras. Maglalaro ako ng scatter kasi pag ganito daw, bibigay daw yung ano, scatter. Ngayon, meron na tayong 48,997. Taya tayo ng 500. Ayan. Game tayo. Kita niyo yung mga buddy. Tayo natin 500. Gawin natin ngayon yan mga buddy na 1,000. Uy. Gawin natin 1,000 yung taya. Yan. Game. Meron na tayong 63. Baba naman binibigay.
King, jack. Spade, heart, double. Club, triple. Heart, five times. Heart. Spade, club, double. Spade, club, triple.
Meron tayong 72,000.
Heart.
Kinakabahan ako ah. Grabe.
Club.
Grabe.
Ace, jack,
Ah, grabe oh. Ito muna natin mga buddy kasi oh, 80,000 na. Gawin natin 2,000.